Ayan, linisan muna natin ito guys. Tanggalin natin yung tangkay para hindi mabulok. Ayan, so ang gagawin ko guys ay gagawa tayo guys ng artim ng Iloko. Ayan, so kami mga mga Ilocano kasi mahilig kami sa artim. Lalong-lalo na kapag sabaw ang kinakain namin, uh, ang ano namin, ulam namin, mga bulalo, yung mga may sabaw ba, masarap kasi lagyan ng sili. Kaya yan, gagawa tayo ng artim Iloko. Ayan. So although, meron na ako dati pero hiniram nila. So ito, itatago ko na lang ito. Ayan. So linisin natin ito guys. Itong ating sili, then dito ko ilalagay sa garapon na to. Pero wala pa akong suka. Hindi pa ako nakabili. Yung old na suka ko ang ilalagay natin. Yung dati kong artim. So yan guys, ayan na, umpisa na natin. So ito guys, naglagay na ako dito guys ng pamintang buo-buo. And then naglagay din ako ng laurel. Itong sukang ginamit ko guys is apple cider. Lagay na natin dito. Ayan, daming bawang. Paminta. Ayan, naglagay ako ng paminta. Then, ayan guys, ilalagay na natin itong ang lalaking bawang. And ito na rin, itong nilinisan Ating sili. Kasi mas maganda kasi kapag ganito guys, uh, glass barrel na ang ano natin para makutsara natin. Yung iba kasi hindi. Kapag bote, kaya mas mainam kapag ganito. Yan, lagay na natin yung mga siling nalinis natin. O, di ba? May artim na naman ako. Dami. So, ilagay na natin lahat ng sili. So, pag nakapunta ako sa grocery, dagdagan natin ito ng suka. Mas maganda. Para mas madaling ano, makuha yung anghang ng sili. Ayan. So, ayan na guys, yung ating artim. Napakadali lang gumawa guys. Ayan. So, ang nilagay ko lang dito, yung paminta, bawang. Hindi ako naglagay ng las, ano guys, sibuyas. Saka yan lang, okay na. Then, takpan natin. Then, alog-alogin para maka, ano, sip-sip yung sili ng suka. Ayan, para mas ma-, hindi mabulok. Kasi kapag hindi malagyan, eh, lalong-lalo na walang suka dito. Dapat nakalubog yung suka, ay ano, sili para hindi mabulok. So, ito ano lang natin, alog-alogin natin. O, di ba? May artim na ako guys. Artim. So, yan na guys yung ating artim na nagawa. Ang sarap. So, magluluto tayo ng prito para yan ang gagamitin nating sausawan.
Yeah.